Genesis chapter 19. Ang kasamaan ng Sodom. Nung gabing yun, pumunta yung dalawang angel sa Sodom. Nakaupo nun si Lot sa city gate. Pagkakita ni Lot sa kanila, tumayo siya at sinalubong sila. Tapos, dumapa siya sa lupa. Sinabi niya, "Mga sir, doon na po kayo sa bahay ko magstay. Pwede kayong maghugas ng paa doon at magpalipas ng gabi. Tapos, ituloy niyo na lang bukas ng maaga yung lakad niyo." Sumagot sila, "Hindi na. Dito na lang kami sa plaza magpapalipas ng gabi." Pero pinilit niya yung dalawa hanggang sumama na sila sa bahay niya. Nagpabake si Lot ng tinapay at naghanda ng masarap na pagkain para sa mga bisita. Tapos, kumain na sila. Nung matutulog na ang mga bisita, pinaligiran ng mga lalaking taga-Sodom ang bahay ni Lot. Nandun lahat ang mga lalaking taga-city, bata, matanda. Tinawag nila si Lot at tinanong,
Nasaan ang mga lalaking nakituloy sa'yo ngayong gabi? Ilabas mo sila! Gusto namin siyang makaseks!
Kaya lumabas si Lot at sinara niya ang pinto. Sinabi niya sa kanila, "Mga kaibigan, please lang, huwag niyong gawin yan. Napakasama niyan. Meron akong dalawang anak na virgin pa. Ilalabas ko sila dito at bahala na kayo kung anong gusto niyong gawin sa kanila. Pero huwag niyong galawin ang mga lalaking ito. Bisita ko sila, kaya kargo ko sila." Pero sinabi nila,
Umalis ka riyan! Dayo ka lang dito. Bakit mas marunong ka pa sa amin? Tumabi ka dyan kung ayaw mong mas grabe pa ang gawin namin sa'yo!
Tinulak nila si Lot at lumapit sila para sirain yung pinto. Pero hinila si Lot ng mga bisita niya papasok sa bahay at sinara nila ang pinto. Tapos, binulag nila ang mga lalaki sa labas, kaya hindi nakita ng mga ito ang pinto ng bahay. Iniwan ni Lot ang Sodom. Sinabi ng dalawang lalaki kay Lot, "Kung may iba ka pang kasama dito, mga anak mo, manugang, o kahit sinong kamag-anak mo na nakatira rin sa city na ito, isama mo sila at umalis na kayong lahat dito. Wawasakin na namin ang lugar na ito kasi narinig ni Lord ang mga reklamo mo laban sa mga tao dito. Pinapunta niya kami para wasakin ang Sodom." Pinuntahan nga ni Lot ang mga lalaking mapapangasawa ng mga anak niya at sinabi,
Dali! Umalis na kayo dito! Wawasakin ni Lord ang lugar na ito!
Pero akala nila nagbibiro lang si Lot. Nung madaling araw na, minadali ng mga anghel si Lot. Sabi nila,
Dalian mo! Umalis na kayo ng asawa at mga anak mo para di kayo madamay sa pagkawasak ng city.
Kaso, nag-alangan pa si Lot. Buti naawa sa kanya si Lord kaya hinila ng mga anghel si Lot, ang asawa niya at ang dalawa niyang anak, hanggang makalabas sila ng city. Tapos, sabi ng isa sa mga anghel,
Tumakbo na kayo! Iligtas niyo mga sarili niyo! Huwag kayong lilingon at huwag kayong hihinto sa valley.
Pumunta kayo sa mga bundok para di kayo mamatay.
Sumagot si Lot. Please, wag na po mga sir. Malaking bagay na po yung ginawa niyo sa akin. Napakabait niyo. Niligtas niyo ako. Pero sobrang layo po ng mga bundok. E baka mamatay ako at madamay sa pagkawasak ng Sodom bago pa ako makarating doon. Ayun po, may maliit na bayan doon. Malapit lang yun dito. Baka pwedeng doon na lang kami pumunta. Maliit lang ang bayan na yun pero safe kami doon. Sumagot siya.
Okay, sige. Hindi ko sisirain ang bayan na yon. Please, tumakbo na kayo. Hindi ko masisimulan yung gagawin ko hanggat hindi kayo nakakarating doon.
Tinawag ni Lot na maliit ang bayan na yon, kaya Zoar ang naging pangalan nun. Ang pagkasira ng Sodom at Gomorrah. Umaga na nung marating nila Lot ang Zoar. Tapos, biglang nagpaulan si Lord ng apoy at sulfur sa Sodom at Gomorrah. Tinupok niya ang mga city na yon at ang buong valley, kasama ang lahat ng nakatira doon at lahat ng puno at halaman. Pero lumingon ang asawa ni Lot, kaya nanigas siya at naging estatwang asin. Nung umaga din yun, nagpunta si Abraham sa lugar kung saan sila tumayo at nag-usap ni Lord. Tinignan niya ang Sodom at Gomorrah at ang buong valley. Nakita niya yung usok sa buong lupain, parang usok na galing sa napakalaking lutuan. Ganito nga winasak ng Diyos ang mga city sa valley kung saan nakatira si Lot. Pero nung wasakin yun ng Diyos, naalala niya si Abraham, kaya niligtas niya si Lot mula doon. Ang mga Moabites at Ammonites. Natakot si Lot na magstay sa Zoar, kaya umakyat siya sa mga bundok kasama ang dalawa niyang anak na babae at tumira sila sa isang kuweba. Isang araw, sinabi ng panganay doon na mas bata, "Wala na si tatay. Wala na ring lalaki sa mga lugar nito para maging asawa natin. Tara, lasingin natin si tatay. Tapos sipingan natin siya para magkaanak tayo." Nung gabing yun, pinainom nila si Lot ng alak at nakipagtalik sa kanya yung panganay. Pero di niya alam yung mga nangyari kasi lasing na lasing siya. Nung sumunod na araw, sinabi ng panganay sa kapatid niya, "Sinipingan ko si tatay kagabi. Lasingin ulit natin siya mamayang gabi. Tapos, ikaw naman ang tumabi sa kanya para pareho tayong magkaanak sa tatay natin." Kaya nung gabing yun, nilasing ulit nila si Lot at nakipagtalik sa kanya yung bunso niyang anak. Hindi niya ulit alam yung nangyari kasi lasing na lasing siya nun. Ganito nga nabuntis ni Lot ang sarili niyang mga anak. Nanganak ng lalaki yung panganay ni Lot at Moab ang pinangalan sa bata. Siya ang ninuno ng mga Moabites ngayon. Nanganak din ng lalaki yung bunso ni Lot. Benami naman ang pangalan nito. Siya ang pinuno ng mga Ammonites ngayon.